Praise God and magandang buhay everyone! Welcome back again to my channel. Once again, this is Marta. <laughs> For today's video, mga kaibigan, mga higala, mga maring, I'm just here, walking, walking. At talaga namang napakainit ngayon dito sa Hong Kong. Kitang-kita niyo naman, napakainit. So before going to the market, ayan, maglakad-lakad muna ako dito sa tabing dagat. Napakaganda naman ng tanawin dito, di ba? Yan, dito muna ako maglakad-lakad. <laughs> Napakainit na panahon. So, tag, uh, minsan na kasi ako makapunta dito guys. Kasi pagpunta ko dito na side na market, ayan, talagang ano ba, direct to the market ba. So ngayon, daan muna ako dito. Ayan, ito yung mag, ito yung uh, isa sa mga magandang tanawin dito guys. Tas, ito napakataas na area ito para sa walking walking. Kung ikaw mahilig sa mag-walking walking, yan, napakagandang area dito. Uh, talaga namang napaka-fresh ko ng hangin. <laughs> So, ayan guys, samahan niyo akong maglakad-lakad dito. Ayan, this is from Ap Lei Chau. Ayan, Ap Lei Chau, Hong Kong, opposite to Aberdeen. Sa mga Hong Kongers dyan, hello mga pangyaw. Sana mas mabuti kayong kalagayan dyan. Let's go, buddy! So, ayan guys, kitang-kita nyo naman, napaka, napakaganda ng mga bulaklak dito ba, no? So, siguro dahil mainit ngayon guys, kunti lang yung mga bulaklak na makikita dito. Kasi usually dito na area ay napakaraming bulaklak talaga na ilalagay nila dito. Siguro dahil sa panahon ngayon hindi maintindihan ang init, tas biglang uulan. Siguro dahil din, siguro yan ang dahilan ba, no? So, kunti lang yung mga bulaklak na makikita dito. Pero at least, may mga bulaklak pa rin. At saka napakaganda ng uh, tanawin dito guys, no? And then, napaka ano ng hangin ba, napaka presko. So, kahit mainit yung panahon, pag dito ka magtambay, parang marelax na din yung <laughs> utak mo. So, ayan na mga guys. So, ayan, papunta ako dun sa market. Ito yung madaanan ko pag dito ako sa uh, kanan nga area na kanan na area dadaan, no? Pag doon naman sa kabila, ayan, direct talaga doon sa market. Kaya kailangan mo talaga ng extra minutes para mag-ikot-ikot dito. Pag ano, nag, pag ano, pag mabilisan lang yung ano mo ba, kumbaga pag mabilisan lang yung pagmamarket mo, wala ka talagang time na mag-ikot-ikot dito. So, yun, na-miss ko ang lugar na ito since matagal na akong hindi naka-ikot-ikot. <laughs> Ikot-ikot lang. So, sana all. Ikot-ikot. Ayan.
Ayan, just enjoy the views.
Waiting for the fish. Si Birdie Birdie. Like waiting for the fish si Birdie Birdie. Kasi nakita nga fish. Wala na may pamilok na Birdie Birdie. Nakakita jud kag isda nga nag sulok-sulok. Sa dito lang dito ga prepare og isda. So nakita na sa langgam ni Birdie Birdie. Kauna-una sa na siya dive ana. Ano siya kay dumunggo na ang barko ni Magellan. May daghang isda dito ng mga mga isda dari sa ubos. Dive na dayon, Birdie. Oops.
Mo na siyang isda. Lami kay mag-walking walking. Ay, lami kay panahon, perting inita. Then diri ah, hangin-hangin. Nindot kay ang weather weather. Diri na siya palibot. Nindot kay ang mga flower sa kilid-kilid. Nindot kay ang mga flower. With the singing birds over there. So, adto na ta sa ato ang kapainan. Asa man dito mo adto? Adto ta sa market. Let's buy kangkong. So, unique pa siya nga flower. Nindot siya nga flower. Unique. Unique siya nga flower. Mag-walking, walking lang ta. So, mo na siya ang mo na siya ang among ano diri sa Hong Kong. Mag-walking, walking lang may paadtog market. Medyo dili kayo busy karon kay perting inita jud diri ah.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Sana all, diba?
Turn this room, turn it to an Got me floating around.
Share ate mo.
Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
Kaya sila dito ng kangkong.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Wala silang kangkong.
Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Ang init.
I wanna wake up with you in the morning.
Kaya wala silang kangkong.
Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Bili na
We can, we can do nothing, really nothing at all.
Kangkong.
So what, so what? If you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something fake to me now. I wanna wake up with
Ayan, yan lang. Bili na ako ng kangkong.